Bali, tinatali niyo sa Balibago. Yan mga katropa, bali pinapasok namin itong mga bangka dito at pinaghahandaan namin ang pagdating ng bagyong Pepito dahil parating na mamayang gabi. Ito. Lahat ng bangka ay pinapasok din dito sa mga beach, sa resort.
Dito, dito.
Pinaalam naman namin doon sa bantay, sa may-ari. At medyo malakas-lakas yung bagyong Pepito. Super typhoon daw ito. Kaya lahat ng bangka ay pinapasok namin, tinataas namin, tinatanggal namin dito sa tabing aplaya.
Hirap na hirap yung dalawa.
Ayan, shout out sa tropa.
Ay, mga
Bali yung bangka namin ni Kuya Linog ay narito na sa loob. Pinasok na namin.
nakablog kayo, nakablog kayo, aba.
Ayan.
Nakablog kayo. Ay, tanga. Labas yung buto, labas yung buto.
<laughs>
Kaliwa, kaliwa.
Ayan, bali ito yung bangka, bangka ko. Tsaka yun yung kay Kuya Linog.
Yan lakas. Pero paano, paano ibang what you?
<laughs>
Hey! Paborito eh!
Bali matitira lang dito yung Tinagalog at mukhang wala yata yung may-ari dito. At yung ibang bangka doon pinapasok na rin doon sa loob. Kanya Tinagalog na yan, yan maiwan diyan.
Sige, kay Duko, baba mo kay Duko. Kaya pala walang bangka ay. Get up! Get up! Get up! Ayos lang, kay Duko, lagay natin dito. Diyan, sa kay ano.
Patay galit na kay Duko.
Diyan. Ay, paayos na natin parada.
Kahit pala ang trolley ipatong dito sa itaas. Oh.
<laughs> Sa ibabaw ano?
Di, get up!
Pag nag-iba, di kasama yung truly.
Uy, pagalita ka dyan ni Duko ay.
Diyan.
Uy, marunong ka pa man. Tawagin mo tayo may-ari.
Kinita ko na ito ay.
Jesus, kiniti ang ulo mo.
Di, ako init na ito.
O pasok kayo, basta malaga mailigtas. <laughs>
Naka-vlog!
Yan ang natin sa daanan, oh.
Antayin niyo pa si Doko.
Huwag na. Antay pa muna.
Doon nyo kaya yung trolley?
Sa mayuli ano kay Tamtam. O kaya iabante lang, abante nyo lang. Yok.
Ayan, doon sa kabila, lahat pinapasok na rin.
Pasok natin ito. Ba't magagalit, matutuwa pa yun. Nasa loob niya.
Oh, ligtas yung kanyang bangka, ano?
Hindi ako na mag-ano na yan. Nakarada sa inyo.
<laughs> Medyo na ninyo, ano?
Di kasya ano? Ay, kasya. May na-expand yan. Yan, at may ilan pa rito na hindi pa naipapasok pero ipapasok din lahat yan.
Kaya may paring kulot. Sige na, sikat ka na sa vlog, sikat ka sa vlog. Ya, ya, ya. Masili mo na eh. Ay, parang tunay yan eh. Guys, na maluluto na yung pakoy guys. Naglalangis-langis na siya guys. Saka pagkatapos siya, saka tayo mag-
Yan, tinanggal na yung ano, paltik, pati palangoy. Para madali pasok sa loob.
Plano. Ay,
Yan, mabilis nga na may pasok dahil may mga punong kahoy dito. Kaya tinatanggal nila yung paltik.
Talo, talo sa kapiti, eh di.
Bali ito yung ano, yung kung napanood nyo sa iba kong vlog, ito yung mga nagkikitang. Yan, yung mga taga Kabilayan.
Para mabilis, dire-diretso ang putol.
Ito, marami na sila naipasok dito. Pero yung iba, yung hindi na tinanggal yung ano, palatik dahil kasya. Pero pag dito ipapasok, kailangan tanggalin. Ito, naipasok na iba. Malaki-laki itong tinagalog na ito, kaya tinanggal yung ano, paltik.
Ah, Choy, ito kasi ulit, Choy. Tata, dito ah. Dito maganda doon eh. Lusot ito dito.
Hindi, dito na natin na.
Doon na, sa dati.
Dito sa dati.
Dito diretso nga sa dati. Dito sa may puwita ng gray.
Oo.
Yung pa yung kamera mo, sa mga gwapo mo lang patamain ha.
Sa mga gwapo lang.
Pangit, malamay.
Ay, puro gwapo lahat ay.
Sige, sige, sige. Oh, sa, sa, wa, sa. Tulak ba? Wala pahawak ka.
Walang mahawakan.
Sa una.
Hirap, hirap. Ayan. Ah, may kalang lang pala sa ilalim, kaya kahit ma sumabit yung ilis eh, at saka yung timon ay okay lang. Meron palang kalang sa ilalim.
Sige, papapita tayo muna, panahon.
Medyo mabigat-bigat mga katropa ito tinagalog dahil yan ay mga pyesa na yan ay malalaki.
Naninigurado lang yung ating mga kasama mga isda dahil delikado pag nasira ng bagyo itong ating bangka, mawalan na tayo ng pangarap buhay. Kaya bago pa dumating yung bagyo ay pinapasok na itong mga bangka rito sa tabing aplaya.
Oh. Okay.
Okay, tara.
Oh. Isa.
Okay na kayo dyan. Oh, isa, dalawa.
Tatlo. Tatlo.
Sige.
Lambre.
Oh, yung ilis ha.
Ay, hindi sagot ni Eric.
Yung ilis up.
Mamaya. Ba, saside yan.
Sayad yan.
Angat mo na ito ka na.
Okay, hilahin ko na lang bigla.
Oh, angat, angat, angat. Oh, angat.
Hilahin ko na lang bigla doon.
Oh, isa, tatlo, tatlo.
Ayun.
Yan na. Okay. Ano?
Mali, balik.
Doon sa dulo, sa likod.
<laughs>
Pasok na sa kate.
Mali daw, ibalik daw, ibalik at mali.
Tama na ba? Isa pa. Papasok na yung isa. Yung blue.
Gaang ano.
Ano pa?
Sa kate dulo.
Doon, doon, sa Talisay.
Sa dulo. Papasok na yung blue. Punong yan, oh.
Oh.
Okay. Tulak.
Isa. Sabi ta.
Tatlo.
Hindi yan.
Oy! Na. Aray, aray, aray.
Sige.
Hindi, magpala pabigat. Sabi na.
Dikitin dyan na, dikitin. Para may tali.
Go.
Okay.
Two. Ano ba talaga?
Pati pa. Oh.
Ay, tatali pa pala dito ano.
Oh, sige, oh, bate.
Para sigurado hindi bumara.
Abante na konti. Gamay, konti, abante.
Oh.
Oh, isa, dalawa.
Hop.
Up!
Ayan, kagwapo naman pala ng mga nagbuhat.
Tali, ba, ano pa man?
Isa pa, isa pa.
Sumalubong dito ng ulam, bakit wala na?
Ayan, bali papasok lahat yan.
Ako na si Bani.
Nay, natingin pa tayo.
Makikita ka na ni Alexis. Ay, babalik ako. Ang bait mo pala.
Ipag ka pala.
Justin, dito ka ba? Ang ina.
Eh,
Doon ka na.
Nakaano na ta?
Iyok naman ay.
Dahil pa ano?
Huy, iyok!
Eh, bali ang buto utay. Ah! Dali, dali. Dali, dali, dali.
Kaliwa, kaliwa!
Uy, abot mo ang ano mo.
Aba, itong dalawa naman ay.
<laughs> Binagsak na.
Ay, mamamatay na siya.
Ala, piyasahin na unahan.
Aba, mamamatay ka na!
Hey, stand up.
Hindi, hindi nakatutok sa akin yung vlog.
Ay, oh, matay na. Matay na? Kay Michael, kay parang kulot. Oh.
Ay, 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 ay.
Bigay kulot muna.
Ano, yung poging na, poging lakad. Poging lamig. Ay, kaya mo.
Tayong tini. Bo,
Kaya, kaya.
ako pa naman.
Ikaw, kagagaan ito.
Ito, mabigat-bigat ito. Malaki.
Kasik ito. Ano? Nay. Balagbag mo din. May wala pa sa Bodong nga bo.
Ah, gango nga ito.
Nay, bato ito.
Hindi, di, kaya nga tinitingnan ko kunyari.
Day! Sa'yo?
Ayun.
Kaya pala libo ay. Malakas. Vlog na kaya.
Ay, oh. Ikaw, kaliko. Ikaw, guys.
Sige tawa ito, wala kang kwenta.
Taga Sinyas daw siya, taga Sinyas.
Oy, oy! Oy, ikaw, ikaw. Yan. Yan, diretso.
Kalang yo, kalang!
Ay, may kalang.
Yo!
Tanga puta.
Gago ka ba? Papasikat ka na sa video ay.
<laughs> Pasikat ka sa video. Hindi ka.
Naman, buwan. Anak, iniki! Ay, putik na, nasiksikan na namin dyan.
Ayan, bali pagdating dito, tatanggalin na yung palangoy at di kakasya. Mas madali kasi magbuhat pag mayroong palangoy tsaka palatik. Nabubuhat na maayos. Kaya pagdating dito, hindi nakakasya dun sa pagpasok, tatanggalin na nila. Madali lang naman ito ikabit. Tamsi lang ulit. Ayan, pag madali lang siyang talian ulit.
Ba't tinang ito na? Yay! So, go! Angat!
Hoy, sabit, sabit!
Ay, sumabi. Diretso wala na.
Pate, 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 wala.
Sumingaw na. Naplat na.
Diretso na po! Hop!
Para.
Dikit sa balibago, dikit.
Ito na isa, oh, kabila, oh.
Dikit sa balibago. Dikit. Yan. Oh, ah naman. Tatalian ninyo, tatalian.
Ayan, bali tinatali dito sa balibago para sigurado hindi bumara itong bangka. Tatali po lahat yan, kaya nakadikit siya sa puno. Tsaka ito.
So, dalawa.
Ulo, Choy, ulo, Choy! Oh! Sumabit yata.
Sabit sa alambre.
Hilig mo si Mexic, ha?
Oh, sabit, sabit!
Pangat! Okay, pati! Alis diyan!
Wala. Hala! Kalayo! Waga!
O, tabingi.
Kunwari. Ito, ito. Oh, ba na nga? Sabi ko na nga eh.
Uy, bumagsak na. Tali na nga kailangan diyan.
Ating, ating nga ilaban ng paparto na kati.
Para patagilid yun.
Yan. Ay, sobra naman, sobra, sobra, sobra. Apa sobra?
Medyo malaki-laki itong tinagalog na ito. Kaya kailangan ng maraming tao ito.
Dali ito.
Ay, gay, na ano na, yung ano, timon. Tsaka yung ano, ihi. Ay, balik ko na. Agoy, basak. Kulang sa kalang. Nakilo na ihi.
Nakilo na yan nung unang ano namin ay.
Lalo pa nakilo ano.
Unang angat namin dito, nakilo na yan.
Nakilo.
Nakalimutan tanggalin ay.
Kilala pa na kilo pa. Kilo na wala.
Ano?
Oh, ayun na naman ha. Lukutin nyo mamaya.
Pantay, pantay, pantay mo na, pantay.
Sa, dalawa, hugot ay.
Mamaya, mamaya. Sabay.
Sabay, sabay oh.
Pantay mo na, pantay.
Oh.
Whoop! Bumagsak na. Natuluyan na, lalo na nabalik ko yung ihi oh. Abante, abante. Nabalik ko na ihi mga tropa. Ayan oh.
Timon, dali yung
Wala na yung ihi na ito. Sira na oh.
Ah, nabalik pala. Angat pangat. Yun. Wala na ihi. Baluktot na talaga. Baluktot na. Tuwid na tuwid na ihi.
Ay, babangga na.
Kanya na yang dilaw ako na isa.
Ah! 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 Oh, tama na.
Tagal ko na ito.
So, hello, hello.
Saan ba ipatong mo din sa babaw?
Hindi, maghanap na natin ito natin. Mabigat.
Hindi, patong mo, patong mo.
Hindi sabay-sabay. Sabay-sabay dapat.
Pantay, pantay.
Yun! Kulang. Isa pa, kulang pa. Oh. Aba, sumala, tumama doon sa kuna. Kabukol.
Kulang lang sa buwilo.
Oh, kulang lang sa timing. Yan, bali ilang pira, ilang bangka na lang naron.
Matimingan, matagal sa likod.
<laughs> Kami natitira pa kanina yung naron natitira ngayon ah.
Ay,
Wala na, kay paring ison niyan.
Abay, alalaot pa yan.
lalaot pa yan, lalaot pa.
Aba, <laughs> matibay.
Aabot pa ng malaki.
Matibay ang loob na yun. Lalaot pa. Hindi na natitira, tsaka yung ilan-ilan dito.
Wala man problema yan.
Dito sa may kalwa, taba.
Ayan at
Parang maganda ito pag-angat ng
update tayo mga tropa bukas sa darating na super typhoon. Ang bagyong Pepito.
Parang sa malaki.
Tukod.
Mataas.
Taas yung pantukod na yan.
Ito, kawayan. Dalawa. Warni. Tatalian.
Ito, nasa loob na lahat ng mga bangka. Ito na lang natitira isa. Saka yun doon, yung mga sirisan. Yan, uh, sip na ito mga ito dito. Palilipasin lang ang bagyong Pepito at ilalabas na ulit itong mga ito. Tuloy na uli ang laot nila.
Yung mga bangka natin. Mas mababa doon.
Naantok na si kuya.
Naantok na.
Naantok na.
Pagod na eh. Diba, ilan ba naman aming tinas ng kudami?
Ang dami ano. Ah, mukhang magsisipag-picnic yata itong mga ito. Itong mga kabataan, oh.
Hi.
Magsisipag-picnic. Anong baon nyo? Ayan, hi.
Ayun. Ah, ang ganda mo nga rito ay. Ang ganda mo. Ayan yung mga kabataan dito sa Dinahican ay magsisipag-picnic doon. Sa beach doon. Pero mamayang gabi, pagbabawalan na yung maligo yung mga dito. Dahil may bagyo nga paparating.